So guys, andito kami ngayon sa Vermosa. Tatry natin yung Harley, bro. Andun.
Maliit pa nito.
Nako, magmumotor na yata to. Tama na.
Ano lang siya, kebang-kebang lang yan.
Sabi ko, parang isang beses sabi ko, magmumotor yata ako.
Wag na.
Sa bagay yun, mamamaximize.
Wag na, di ka marunong. Tinan mo, ayan, nakashort ka lang oh. Hindi pwede yan.
Ingay ka na naman dyan.
Gusto mo na magmotor? Ha? Gusto mo magmotor? Ha?
Oo.
<laughs> Hindi ako papayag.
Para mag-outfit ako.
Nako, delikado. Ah, oh, putya, magmamotor siya para lang sa outfit.
White mocha for Mia is arak the bar. Yes, it's arak the bar.
Thank you, grab. Grabe, parang nasa airplane ka naman. Galing. <laughs> Ayan, simpleng date lang kami nitong labadengdeng ko. Nagpapaalam ako para makabili ako bagong helmet o kaya bagong fairings. Alam mo yun, para sa motor natin, astig na.
Hindi.
Ah, hindi pa din. Akin yan. Akin yan. Ito talaga purpose nitong motor eh. Lapagan ng pagkain ng girlfriend. Ayun o.
Siyempre. Tapos napaso yung ano ko, dila ko, ang sakit.
Ah, naipan ko.
Pagkagat ko eh.
Ipan ko, ipan ko.
Alam mo yung nag-trending dati na kainin mo yung kanin.
Oo. Ah, naipan ko. Ay, wala. Ah, thank you, thank you. Bye, thank you. Sabi, motor ba yan o kotse? Lakas eh. Parang challenger mo eh. Guys, yun pala mali ko agad. Nag-jogging pants ako eh. Ayan. Dapat pala makapal kasi mainit, no? Try natin yung Harley ni Bro J. First time ko mag-drive ng Harley or any cruiser bike. First time to, kaya sana magustuhan ko. Pag nagustuhan ko kasi bro, bibili ako. Ito kasi comfy eh. Kaysa sa sports bike. Tara.
Alright guys, so try na natin tong Harley. Harley ni Pareng Jay. First time ko mag-drive ng Harley, medyo torquey daw. Kaya sabi sa akin eh, ingat. Oo, oh, hirap nga ano. Whew, ang bigat, gagi. Gagi, ang bigat. Oh. Gagi, ang bigat. Oh, shit. Okay, nakakatakot i-try, gagi. Gagi, nakakatakot i-try. Ang bigat, bro. Gagi, ang bigat, man. Gagi, ang bigat, bro. Legit. Ang bigat. Ang bigat, bro.
Kaya mo mag-relax. Parang, parang natatakot ka na gano'n ka.
Natatakot. Natatakot ako. Tsaka ang bigat, grabe.
Sabi mo, ah,
Bro, ang ganda. Ang bigat lang, natatakot ako. <laughs>
Kaya pwede daw picture siya.
Ah, sige. Dito ka sa sasakyan. Teka lang, baba ako ah. Actually, di akin to eh. Kay Kuya to. <laughs> Sige, pa-picture ka. Grabe bro, ang bigat. Bigat, pre.
Ma ano yan? Makina na may konting bakal. Baka, baka mapaso nga lang, mainit kasi.
Mm.
Akala ko iikot ka sa labas.
Bigat, bro. Hindi bro, natakot na ako. Ang bigat. Na hindi para sa akin ang cruiser bro. Sports bike talaga ako.
Hindi, hindi ka lang kasi ano, comfort pa. Pero pag nakakomportable mo, nailang ka eh.
Yun nga eh.
sabi niya, naka, nakaganon siya.
Nailang ako bro. Ang bigat. So bro, wala, hindi para sa akin ang Harley siguro.
Nakaganon ka eh.
Siguro maraming practice pa. Pero eto, ang, ang ganda lang sa ano, ang ganda sa pakiramdam. Kasi, pusya, nagtitingin na yung mga tao, ang laki ng motor eh. <laughs> Pa parang ano, parang si Ghost Rider.
Halata kang parang ang bata na hindi marunong.
Pero natatakot talaga ako bro. Ang torque niya, tapos nahihirapan ako kontrolin siya kasi pataas yung ano niya eh, handlebars niya eh.
Pero hindi ka nga nakarelax.
Hindi ako nakarelax.
Tinatawa na ka nga namin sabi, sabi mo
Sabi ko, ano eh,
Hindi ako nakarelax
nakaganon lang siya.
relax ka eh.
bro.
Ay na maganon.
<laughs> Naiba ka lang eh.
Tense, tense ako, tense.
Ano yan? Ba't humaba? Naka-rake yung fork? Naka-lie.
Eh, kitang-kita yung hita mo, hindi ka kasi nagpapapant. Puta yung nakamotor ang lantad ng hita.
Sabi ko sa'yo, eh, ano eh.
Laban na bagay ba sa akin yung Harley?
Hindi.
<laughs> Hindi.
<laughs> Mukha kang batang kaw- ano, kawawa na natatakot.
Ba't hindi? Eh, tao talaga ako real talk.
Ay, hindi, mukha kang batang ano, hindi komportable, sabi mo.
Iba kasi yung
Mga ganun ka.